Maganda nga po po sa inyo mga ka-O F W. Si Kabong po ito. Ah, vlog ako ngayon pero itong vlog ko <laughs> hindi advocacy. Baka doon sa mga kababayan natin na nagtrabaho dati sa Saudi. So, lalo-lalo na sa Jeddah. So, ayan po sa likod ko. Baka namimiss nyo na siya, oh. Naalala nyo ba to? Doon sa mga dating nagpunta ng Saudi Arabia, lalo na sa Jeddah. So, noong mga panahon na yun ng uh, nineties hanggang early two thousand, ito ay isa sa pinakamalakas na dayuhin ng mga Pilipino. Ayan po. Namimiss nyo ba yan? O, ayan, may nagpip-, pinagpipicture pa, oh. Yan. Napakaganda, di po ba? Namimiss nyo ba? Ito ang tinatawag na balad para doon sa mga hindi pa nakakapunta ng Saudi Arabia. Pero sa mga nagpunta na Saudi, ayan po, nakita ninyo. Ito po yung kabuuan po ng ano. Ayan. So, naalala nyo ba yan? So, kung hindi nyo pa nakikita, ayan, naalala nyo. Ayan. So, ayan. Ayan yung National Commercial Bank. So, ayan po. So, ayan. Ayan po yung Telemoney. Sino mo nga nagmadalas magpadala ng pera doon? Noong panahon na yun, nakalakasan pa rito sa mga tao. Ito yung parking area na bago na. Kaya ayan, tingnan niyo po, oh.